Panood mo na ba?
Di pa bro eh. Siguro bukas. Mm.
Kanino mapupunta ang last fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin. Os. Hmm? Akin.
Sarap kasi.
Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
May isa pa. Ayun na.
Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Sino talaga ang deserving? Ikaw o ako? Ako. Uulitin ko. Ikaw o ako?
Ulitin na naman daw.
Ako. Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Ikaw o ako? Ako. Ikaw o ako? Ako. Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Sino talaga ang deserving? Ikaw o ako? Ako.